Ito na po mga katubero, nagpapatubig na po tayo ng ating mga pananim na labanos. Pagkatapos po nating i-cultivate, ay ito na po at nagdidilig na po tayo.
Pagkatapos po nating i-cultivate, ay ito na po at nagdidilig na po tayo. Ang labanos po ay kailangan po talagang i-cultivate o takpan po yung kanyang pinakapuno para po sa kanyang paglaki po ay hindi po gano ma-expose sa araw yung kanyang magiging laman. Dito po sa Saudi Arabia, ang maganda pong pagtatanim ng labanos ay yung panahon po na taglamig. Ayaw niya po ng tag-init. Kasi kung tag-init po tayo magtatanim ng labanos, pangit po ang magiging kanyang laman kung minsan po ay talagang wala pong laman. Maliban lang po tayo kung mayroon tayong greenhouse dito po sa Saudi Arabia. Karamihan po sa mga netizen dito po sa Saudi Arabia, mayroon po silang mga greenhouse. Kaya mayroon pong lilim, pwede po silang magtanim ng labanos. At ang labanos po ay madalian po ang mag-harvest. 45 days to 50 days ay pwede na po tayong mag-harvest. Ayan na po, nagpapatubig na po tayo. Mga labanos po yan. At dito sa gilid po ay mayroon po akong mga punla na sili. Yan po, itatanim ko rin po sa kabilang garden ko po mga kaibigan. Naririnig niyo po yung aking pusang si Bakulaw. Pag alam niya pong nagba-vlogging po ako, andyan na po siya. Gusto na rin niyang sumama sa aking vlogging. Ako po ay isang tubero po dito sa Saudi Arabia. 10 years na po dito sa aking kumpanya. At ito po ang aking libangan dito sa aking barracks. Pag ganito po na wala po akong ginagawa, lalo pag panahon po ng Biyernes, araw po ng ating pahinga. Ngayon po ay pwede na po akong muling magtanim ng mga iba't ibang uri ng gulay. Mayroon po tayong sitaw, kalabasa, opo, ampalaya, tapos yung ating mga kamote, may tanglad din po tayo. At syempre yung ating mga puno ng malunggay, meron po tayong 15 puno ng malunggay. Ang malunggay ko na ito ay galing po ng Pilipinas. Nung ako'y nagbakasyon, kumuha po ako ng buto at ito ay tinanim ko po. At naging okay po ang kanyang nagiging resulta. Sa panahon po ng tag-init, ang dami pong nagiging mga dahon. Ito po ay sinishare ko rin po yung aking mga gulay sa ating mga kababayan po dito sa Sakaka, Saudi Arabia. Ayan po, marami pong salamat. Please subscribe Ilocano Vlogs and Music at pakishare na rin po. At syempre, pakihit na rin po ang notification bell upang ma-update po kayo pag may mga bago tayong i-upload ng mga videos, mga katubero at mga ka-Ilocano. Maraming maraming pong salamat.